Tuloy pa rin ang palitan ng pag-atake ng Iran at Israel sa kabila ng umano'y napagkasunduan nilang tigil putukan. Una nang sinabi ni US President Donald Trump na nagkasundo ang dalawang bansa ng ceasefire na itinanggi naman ng Iran. May detalye si Gab Villegas.
Ipinatawag ng Qatari government ang Iranian ambassador matapos ang tangkang pag-atake ng Iran sa US military base sa Qatar. Kinondena ng Qatar ang missile attack ng Iran. Ayon sa Estados Unidos, 14 na missile ang pinakawala ng Iran na nakita sa kalangitan ng Doha. 13 dito ang agad na nasalag habang pinabayaan ang isa dahil wala naman itong banta. Sinabi ni US President Donald Trump na nagkasundo ang Israel at Iran sa ceasefire. Sinang-ayonan ng Israel si Trump na bilateral ceasefire. Pero itinanggi ng Iran ang tigil putukan. Nanindigan ng Tehran na Israel ang nagsimula sa pag-atake. Sinabi ng Iran Foreign Ministry na hindi sila gaganti kung ititigil ng Israel ang illegal aggressions nila. Pero sa gitna ng sinasabing ceasefire, kahapon ng umaga ay nag-launch ng missile attack ang Iran patungong Israel. Sumagot din ng Israel. Ayon kay Israeli Defense Minister Israel Katz, lumabag ang Iran sa tigil putukan. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.